Mas mabilis na lumago ang ekonomiya ng sampung rehiyon sa bansa kumpara sa National Capital Region noong nakalipas na taon. Ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A, naitala sa four point nine percent ang paglago ng ekonomiya ng Metro Manila noong twenty twenty-three na mas mababa sa seven point two percent noong twenty twenty-two. Bagamat bumaba, bumagal ang uh, paglago ng ekonomiya ng Metro Manila noong twenty twenty-three, ito ang may pinakamalaking ambag sa ekonomiya ng Pilipinas na nasa thirty-one point two percent. Sinusukat ito sa Gross Domestic Product o G D P o pinagsama-samang kita sa mga produkto at serbisyo sa loob ng ating bansa.
Mas mabibilis lang yung paglago ng ekonomiya ng other regions. Like, if I'm not mistaken, it's Central Visayas na seven. So, mas mabibilis lang. It doesn't follow na nag-decrease tayo, no? Medyo bumagal lang yung paglago natin.
Ang tinig ni Paciano Dizon, Regional Director ng Philippine Statistics Authority sa National